Tingnan niyo mga kamoys. Ah, auto namin nag nag-shower. Tingnan mo kamoys. Very many, many, many rain dito sa Germany. Oh, tingnan mo. Doon sa na-stuck up siguro yung ano, kasi nanglabas sila sa yung ano, sa dakrin sa school mga kamoys. Tingnan niyo. Wow, very many rain today. At saka nalipay ang mga tanim mga kamoys. At saka hinugasan yung mga green sa yung mga leaves ang maka-allergy mga kamoys. Yung mga mga dust niya, mga abog. Abog sa kahoy ang maka-allergy dito sa labas. At saka uulan sila, hinugasan. Thank you Lord. Hinugasan ng mga dahon at saka ang mga tanim gi they water the plants already mga kamoys. <laughs> Okay mga kamoys. At saka thank you for watching. Have a blessed Saturday po. May bata ang naligo dito mga kamoys. <laughs> Hindi ko na lang i-video baka maano. Okay. So mga kamoys, um, nag-stop muna ako ng nagsahig. I-arrange ko muna dito ang yung pang-dry sa hands mga kamoys. I-arrange ko dito sa may regal. Regal is aparador. Mm. Doon ko ilagay mga kamoys. At ito, i-open ko ang karton. That's one carton mga kamoys. I-open ko muna. Nakalimutan ko pag-open. So like that, that's my work. A part of my work also. Kung wala nang reserva doon mga kamoys, doon lang ako magkuha. Yung pinakatuktok. Yung pinakatuktok is toilet paper o para pang dry sa mga hands. So yung isa, kinuha ko na itong karton. And I will open it and I will put there here in the hunos in the aparador mga kamoys. <laughs> mm. Ang mga reserba, sometimes ako may isa ding ano dito yung mag ano sa mga wash. Siya ang mag-wash dito mga kamoys. Ito. I will show you. Ito ang washing machine at dryer. So, kinuha ko yung mga, ito ang gamit ko mga rags para sa pag sa paglinis dito. At ito ang ano ko, um, Yung Staubsauger is vacuum. Ito ang gamitin ko. At saka ito ang mga reserva ko dito mga kamoys. Ito pang uh, para sa vacuum. Ito mga ano ko, mga pang rugs ko doon lahat. Mm. Ito ang mga cellophane para sa basura. Ito para sa napkin sa mga babae. Ito <laughs> uh, handshoe ko at saka ito mga sapatos sa na bawal i ano dito ang mga sapatos mga kamoys. So dito mga kamoys, I will show you. Nakalimutan ko pala. Before you enter, you will uh, leave the shoes here uh, outside who the rugs, where the rugs is. That's our shoes there over mga kamoys. That's our uh, chinilas there under the blanket. And here, shoe aussehen is bitte, bitte shoe aussehen. Bit, uh, please leave your shoes here outside, here in the rugs mga kamoys. Who the rugs, I will vacuum here. Ito ang rugs na malaki. Yung may mga tao dito mga kamoys, magsapatos sila like that, like this. Parang ano ba, astronaut. <laughs> Ito ang sapatos nila mga kamoys. At ako, magchinilas akong sarili. Like that also, mga chinilas doon. Wala, ang araw nag ano na pagkatapos ng ulan mga kamoys, ang araw sumisikat din. <laughs> At saka dito mga kamoys, not allowed na magsuot ng shoes sa big na sa big na room, sa big na lobby, walang shoes dito mga kamoys. Only uh, chinilas ang makaano dito. Mm. So like this. At saka ito ang rugs, i, i ano ko, itupi ko mamaya, ilagay ko dito sa may dito. Mm. Mm. At saka ito ang para pang dry, ilagay ko dito mga kamoys. So like this. Tanggalin ko. Ito ang pagtanggal. <laughs> Parang nag-unboxing mga kamoys. Mag-unboxing ako ng mga trapo sa mga kamay. Uh, kung kuan pa papi tissue, uh, paper tissue, uh, kanang uh, papel nga pang dry. So ito ang porma, I will show you. Ito ang porma mga kamoys, mga ano yung kabuok. How many? fifty? Ah, twenty lang, twenty. So like this, yung i-ano ko mamaya, I will show you later. Ipasok ko lang doon sa ano, sa may laginan doon sa every every room, sa uh, every room or every group may dalawang toilet. Pang, sa mga bata, ang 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 toilet dito is walo sa mga bata, dalawa-dalawa each group mga kamoys. At saka ipasok ko dito, tingnan mo.
Dito, magdala lang ako ng sampu para i-refill ko mga kamoys. So, like this. Like this. Like that. Magdala ako ng sampu, i-refill ko doon kasi kinuha, nagkuha ako doon mga kamoys, ipasok doon sa ano, sa lagyan sa mga like this. So, like that only. Oh. Tingnan ko kung ano ba. Ang, ang ten muna i-ano ko, ipasok ko doon. Kung ano, kulang, magkuha lang ako dito. So, mga kamoys, ito lang. At saka, mag muna ako mag, mag ano muna ako, mag tupi. Ano tupi mga kamoys? Ito, itupi ko muna. Or i-arrange ba? I-arrange sa, sa, ito ang dalhin ko, yung para dryer sa mga kamay, yung para kamay, dalhin ko doon mga sampu. So, ito mga kamoy, itupi ko lang, galing na yun sa dryer. Gi-dry lang niya sa dryer mga kamoy, hindi dito sa, hindi lang sinasampay na. So, like this, ang pagtupi, ginuhin lang. So, pag wala akong trabaho mga kamoy, ito ang ano ko, trabaho. Pero may trabaho din ako, pero itupi ko pa rin. Kasi walang school, ah, ano pala, sa Monday, wala palang daycare. The whole Germany is holiday na naman. Last <laughs> last week is Thursday holiday. So, sa, Ma- sa Mayo at sa Hunyo, maraming holidays dito mga kamoys. For example, ang Thursday holiday, ang Friday hindi na kami open mga kamoys. Pero ngayon, this week is, uh, next week is Monday is the holiday. Only Monday. Then, we have a long weekend again. Mm. So, for example, kutob lang gahapon. Ngayon is Sabado, Linggo, then Monday is holiday pa rin. Walang trabaho mga, walang pasok ito mga kamoys. Hanggang ano lang kami. Hanggang, <laughs> so, uh, ngayon, Sabado, Linggo, Monday, tatlong araw walang trabaho. Mm. At saka punta kami sa church bukas. On sa Monday, mag, may, may street food sa lungsod namin. Uh, or city sa amin, yung Viersen City, may street food doon. Pupunta kami siguro ni asawa ko at saka mag-drive. Hindi kami mag-auto, kundi mag-ano kami ng bus or train kasi maraming tao dyan mga kamis. Maybe walang walang parkingan sa auto. Mm. At saka i ano ko ilagay ko dito mga kamoys. Tingnan mo ako mga kamoys, saan ko ilagay?
Dito ko ilagay mga kamoys. Ilagay sa baywang. <laughs> Dito lang at ang iba dito. Yeah. Para hindi habog-habog ang ano niya, ang file. So, ito mga kamoys, ito ang rugs ko para sa ito ang rugs ko para sa saan yung mga kamoys? <laughs> Ang rugs ko sa ito para sa toilet. Ito ang ano punas ko sa toilet, basain with sabon. At itong rosa para sa labad, lababo. Lababo is lavatory. <laughs> Lavatory. Kung sa kuan pa sa airplane, lavatory. <laughs> mm. Ito mga rosa mga kamoys. At saka itong red para sa dust. Kanang magkuan ko, magdust ko mga kamoys. Mag-abog ba kanang ang abog. Mm. That is good. Mumagnet siya mga kamoys. <laughs> Mumagnet siya. O ang uh, mga dust, mga tanggal talaga. Basta basahin kong konti para ano mabuti. At saka i-segregate ko yon din like this. At saka mayroon akong kinuha para gamitin ko. At saka ito i-arrange ko mga kamoys. Like this na naman. So like this, I will put here. On dito. On dito mga kamoys. Like this. Okay. So mga kamoys, I will show you. So like that. Oh, andoon na. Dito. Ang mga rugs. I-arrange ko. At saka ibalik ko ang ang basket dito. Dito yun. Para sa mga dumi mamaya. At saka ito ang sabon sa ano ko, sabon sa pagwaswas sa sahig. Ito disinfection, may mga disinfection sila. Marami silang mga ano mga kamoy, sabon din nila para sa mga laruan sa bata. Mm, kailangan hugasan yung mga kamoys kasi maraming bata na mag ano, ito mga hand gloves yun, hindi ko pa na-open. I-unboxing yun din yun, basta mga kailangan, pero mayroon pang dalawa. At saka ito ang toilet at saka pang ano, para pang toilet. Toilet at saka pang pang, pang hand dry sa mga hand mga kamoys. So ipasok ko na yan sa ano. So mayroon pa dito pala, <laughs> nakalimutan ko. one, two, three, mayroon pang reserva, talong, tatlong karton ito mga kamoys. Tatlong karton. Ito ang ikaapat, ang ikalima na open ko na last week. At saka ngayon dalhin ko yon sa baba. Uy.
So mga kamoy, at saka see you later. So mga kamoy, for example ito, ilagay ko sa basura mga kamoy. So ito, hindi normally ang papel is for the blue like this. Outside a big, we have a big um, basurahan mga kamoy para sa mga papel. But not all papers are belong to the blue, kundi itong para sa hand mga kamoys. Sabi daw sa mga ano yung nagtrabaho nagtrabaho sa ano ba sa Molipuni is kanang sa basurero, mga basurero. Sabi nila, huwag daw itapon yon sa blue, kundi sa Restmüll. Ito ang lagyan ko sa Restmüll. Yung you know Restmüll mga kamoys, normal nga basura kanang mga rest sa mga pagkaon. O, pwede ilagay daw dito sa yung mga papel na para sa kamay kasi dirty daw yun. Grabe no? Hala. May tibuok pang papel mga kamoy. Costing money, mga cost man money mga kamoy. Gikuan ni lagi mga bata ani mo nag mm. Pero tanggalin ko lang yung sagit, ang sa gitna at saka yung kilid-kilid tanggalin ko. Wala mga kamoy, bago pa yun at saka hindi pa ginamit. Mm, grabe. That's why pala nagsabi si Chief na kung makita mo na ano daw, kaya ngalangan i ano mo, kukunin mo at saka ilagay mo doon sa, ibalik sa ano, sa baso, uh, sa may, doon sa may uh, mag, ang mga sa mga grupo ba sa mga bata kasi mahal yung mga papel mga kamumis, mahal. Mm. At saka kung ano lang nila, basain lang nila sa mga bata, sayang. Ano lang nila ba, gilaro, gilaro, laro sa mga bata mga kamumis. So like that, punta ako sa kitchen. Mag-ano ako ng like this mga kamumis. Lagyan ko na ang basura og so ito, mahal din yung mga kamumis pag itapon mo. <laughs> Pero we need um, like this para sa mga basura mga kamumis. I will I will show you paano yun mag-change dito. Uh, my love will <laughs> I my love will change. Asa? Ano may kanta yun? My love will change. <laughs> So like that. Ito lang.
Ito lang mga kamoys, like this. So, tanggalin ko yung isa para easy pag-change, para hindi ako mag hindi ako mag mag-change like this only mga kamoys. So, ito ang basura. So, i-ano ko para makita ninyo. So, ito ang basura mga kamoys. So, i-ano lang, gikuha ko na, uh, kinuha ko na yung gi-empty ko na. Ngayon, mag-change lang ko. My love will never change. So, ano yung may kanta? Nothing's gonna change my love for you pala mga kamoys. <laughs> Hindi ko na ano, ano, ano ang word sa my love will, ah, ma, nothing's gonna change my love for you pala. Oh. Mm. So, like this mga kamoys. Oh. Dito na. On yung ito para sa rest, itong isa para sa plastic mga kamoys. Yung plastic at uh, ano lang, ang blue, separate yun. Ang blue separate din mga kamoys. Wala dito, kundi sa plastic lang yun at saka sa rest basura. So like that only, open. Open the close. <laughs> At saka, ilagay dito mga kamoys. So like that. So ito ang trabaho ko dito mga kamoys. Mag ano ng basura, mag-refill. Ito muna ang gawin ko. Na pagkatapos sa higan, nagsahig na ako doon sa dulo. Sinahigan ko na. Ang pag ano na lang, pag-refill kasi hindi ko pa na-refill ang iba. At saka ang basura ko, uh, sunduin ko. Inalabas ko na sila. So, I will close now. I will close the open. So, like that. And I will show you the other side, how to how to refill. Ah, refill pala mga kamis. Mag-refill ako. At saka maglagay ng isang toilet paper doon sa sa isang toilet sa guest, para sa guest mga kamoys. So, so ito ang toilet sa guest. Ito ang toilet sa guest. Mm. Ito. So, I will refill now. So, ito, i-refill ko. Tingnan niyo mga kamoys. Half na ang, uh, hindi na full. Ito, i-refill ko dyan. I-refill ko mga kamoys. Tingnan niyo. Ano mangyari? <laughs> Ala, wala akong kalagyan. Ilagay ko na lang sa dito sa may. So, like that mga kamoys. I-refill ko ha. Sa srig. So, like this.
Buksan ko siya mga kamoys. And then, ipasok ko dito sa, so, binuksan ko na. At saka ipasok ko dito sa may kalahati pang lagyan. Oh, okay. Then, i-close ko mga kamoys. Ito, open siya. At ngayon, i-close ko na. Nag-refill ako ng one pack. So, so like only cook. Uh, you have to open. Mayroon, mayroong butas dito. Ano lang yon. Klak-klak lang ang ano niya. Klak-klak lang, klak-klak. At saka, ito ang reserbang toilet paper. Ilagay ko dito. Para dalawa. Dalawa talaga ang ano nila. Ito, lagyan ko ng silupin na maliit. Yung basura para sa mga napkin or ito basura sa mga para hand. Ilagay ko na dito mga kamoys. Mm. So, I will put here the camera and you can see me again. Yung mag-refill ako dito at saka nag, nag-change. My love will never change with <laughs> nothing's gonna change my love for you mga kamoys. Ito, ito lang at saka uh, ilagay ko muna dito sa labas. So, like that. So, dito pala dito sa iba. So, at saka lagyan ko siya ng ang toilet mga kamumoys. Ang toilet, lagyan ko ng sabon. Para mamaya, i-ano ko na lang siya ang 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 toothbrush. <laughs> Ang toothbrush para sa toilet. I will show you what is toothbrush. Yung ano niya ba, yung brush para panglinis. So I will show you ito ang paglagay ko sa not uh, like Clorox, Clorox, pero hindi Clorox. Put, maputi din siya mga kamoys. So like that, I will put here. So kasi um, sa weekend lagyan ko ng parang Clorox. At saka ito ang toothbrush niya mga kamoys. <laughs> Brush. <laughs> At saka ilunod ko dyan para ma malimpyo siya din. Mm, so ito mga kamumoys. At saka Doon na ako sa iba mga kamoys. I will off the light here and it's okay na. Nilagyan ko ng Clorox, new paper para dry sa mga kamay at saka para sa toilet paper. Toilet paper din mga kamoy. So, like that. So, punta na ako sa ibang side. Dalhin ko yung, I will show you again here para makita ninyo again. So, dito mga kamoys, dito ako. Dito lang ako mga kamoys. So, uh, lagyan ko itong basura. Yung basurang maliit para sa, um, ano nila, lagyan ko ng maliit na. So, ito ang ilagay ko mga kamoys para dito. That is maliit. Lagyan ko din ng maliit. Yung ang basura nila mali, mga kamoys, maliit, parang cosmetic basura. <laughs> Yun ang cosmetic, yung sa bathroom. Para sa mga napkin, para sa mga mga personal use. <laughs> Personal use. So like that mga kamoys. At saka itakip ko. At saka sahigan ko mga kamoys ang saan ba yung pangsahig? Hmm, saan ba yung pangsahig? Wala dito. Sahigan ko mamaya dito sa kilid-kilid mga kamoys. At dito na ako sa ibang toilet. Hmm? So, very ing dito mga kamoys. Eh, ing is kanang buot ba? Oh, so, nandito na ako. Dito ako sa toilet nila. Sa lagyan ko ng panibagong ano din mga kamoys. Kasi wala nang silang reserva. So, doon, doon wala na silang reserva mga kamoys doon. Wala na silang reserva. Lagyan ko siya ng tatlo. Tatlo at isang toilet paper doon sa taas. Hmm. At saka, dito is, na-refill ko na. That's why nga wala na doon kasi Yung pagpunta ko dito nila, puno na siya mga kamoys. So, no need to refill, na puno na. Ilagay ko lang doon sa taas. Dito sa taas. Lagyan ko siya ng tatlo mga kamoys. Maubos na yon. <laughs> Maubos na yung nasa karton. <laughs> Tatlo ilagay ko dyan. So like that. One, two, and three. So, ito ang trabaho ko before mag maglinis sa sa sahig at saka sa toilet. So, ang toilet paper, lagyan ko din ng isa. So, mayroon ako dito. Ito ang toilet paper mga guys. Meron ako dito doon na marami pa. So, ilagay ko lang dyan. Para kung wala ako dito, pag day off, pag day off ko mga kamoy sa Thursday, sila na ang mag-refill kasi wala si Lisa dito. <laughs> Tuesday, so Monday, Tuesday, Wednesday, and Friday trabaho ako dito. Pero Thursday, I'm free. Sila na ang maglinis dito mga kamoys. For example, sila ang maglinis at saka ako, mapayahay na naman sa Thursday. <laughs> So, Monday is free. On Thursday, I'm free. <laughs> So, ang trabahoan ko tatlong araw lang mga kamoys. Hi mga kamoys. So, dito ako sa grupo sa second group. Second group o third group? Oh, third group pala. O, sa third group. At saka ipapakita ko sa inyo, ito ang linisan ko. Finish already sa tor, uh, Wednesday pala. Mm. Nilinisan ko dito mga kamoys. At saka each group may mga maestrang tatlo. Sila na ang maglinis, uh, ang mag ano sa mga dust, abog mga kamoy, sila ang mag ito for example ito ito mga mga lamisa, sila ang mag ang magdust nito, hindi ako. Mm. Yung mga ano kitchen kitchen nila, sila ang magdust nito, maglimpyo, at saka ang upuan, sila ang magpataas sa upuan, hindi ako mga kamoys. Mag-ano lang ako, magpunas lang ako dito sa sahig. Ito ang trabaho ko. At saka sila na ang mag-arrange sa mga upuan at mga carpet. Sila na ang mag-rock and roll. <laughs> Mag-roll on rock and roll mga kamoys. At saka sa higa nila sometimes.